Mga partners, welcome back po sa ating YouTube channel. Siyempre, Boy Tabang. Siyempre, kasama ko yung buong The Great Team Maraynon. At siyempre, nandito po ngayon kami sa Rawis. No? Ayan, kasama ko po si Kuya Joey, BB Mix Vlog.
Yo, yo, yo!
<laughs>
YANZKIE TV! Ayan.
Siyempre, Kuya Raymond.
Sa mga TV.
Ayan, so ngayon po, dito po ngayon kami sa lugar na to mag-i-scout. Tapos bibisitahin na rin natin yung minsan nang na-vlog namin si Marilyn tapos si Ate Aida, no? Yung anak niya 15 years old buntis, pati yung nanay buntis rin. So ayan, kumustahin po natin, dala po yung grocery na bigay ni Mama Malu de Los Santos, tapos yung konting blessing na nanggaling kay Tita Marcelina. Ayan. So without further ado mga kapartners, tara na po at nandun na sila. Intro po muna tayo, boy. Intro.
5, 4, 3, 2, 1!
Happy New Year. <laughs> Mga partners, ayan, nabisita rin ulit natin si Ate Aida? Ate Aida, tapos si Marlene, tapos si Kuya Alan. So mga kapartners, no, kwento ko lang sa inyo, dati po yung pagpunta namin dito, hindi po namin nakausap si Kuya Alan kasi nasa kampo siya, may inaasikaso po siya sa labas. So yung nakausap lang po namin is si Ate Aida tapos si Marilyn. Kumusta na po kayo dito, te? Mahirap pa rin, no? Ayan. Si Kuan, si Marilyn, kumusta? Buti lang. So, 'di ba, dalawa kayo nagdadala ngayon ng sanggol. So, ayan, grabe, napakahirap po, no? Ano ba yan? Talagang nakakakampo talaga yung sitwasyon talaga nila, no? So, pumunta kasi kami dito kasi dito po yung pan namin ngayon, yung pinaka area ba na pagdadausan ng paglingap. So, syempre, meron nagpahatid sa inyo ng konting tulong, no? At ayan, idinaan na lang namin dito, no? Ayan si Kuya Alan. Kuya Alan, ilang taon na po ba kayo, Kuya Alan?
Ano, mga 45.
45 ka na. So, ano po yung masasabi nyo ngayon sa sitwasyon nyo dito, Kuya?
Basta mabuhay ko lang yung pamilya ko, okay na. Kahit hindi, kahit konti lang, okay na, walang problema sa akin.
Okay na.
Tapos hindi ko naman, ano ko lang, hindi ko siya anak, nasundan ko lang.
Oh.
Basta ba, pakain ko lang sila araw-araw, okay na.
Yung talagang nagagampanan mo yung obligasyon mo bilang tatay.
Yung sa asawa ko, o anak, na ano ko sa kanya, okay lang ang problema.
Oo. Mm.
Pag ang gusto ko lang, gusto ko magkabahay talaga.
Magkabahay na yung normal na bahay na matatawag talaga na bahay.
Oo, bahay. Dito wala. Dito, titirhan ko lang to.
Nakikitira lang kayo.
Oo, dito.
Mm. Yan yung trabaho ni Kuya Allan.
Ano lang, padjak. Walang iba.
Pajak. Magkano naman po yung kita nyo?
Depende lang sa kita, 300. Ang araw, hindi pare-parehas eh.
300. Mm.
200, 400, yun lang, 500.
Ah.
Bukas, kita ka naman 300, bukas 500. Yun lang.
Ah. Dito ka lang sa Rawis talaga na dito lang.
Dito lang. Oo.
Ayan.
Depende lang.
Pero kahit papaano nakakabili naman kayo ng bigas araw-araw tapos ulam.
Oo, bigas, araw-araw. Ulam, yun lang.
Meron ba kayong bayarin dito sa bahay? Ganon?
Wala na. Wala kahit ilaw.
Wala na. Ah, wala kayong ilaw rin.
Ito lang, nag-ano lang kami, buwan namin, 150 lang.
150.
Ito lang eh.
Isang bumbilya lang.
Oh, ito lang. Oh. Yan lang ilaw namin. Ay, di natin sinaksak prime out. Yan lang ilaw namin.
Ah.
Wala lang iba. Yan lang talaga.
Pero kahit papaano kuya no, yung kinikita mo kulang pa rin sa pang-araw-araw.
Kulang pala. Kulang talaga.
Lalo na na mga anak sila ate, tapos si Marilyn.
Oo. May pera ako, ano lang, 500 lang, yun lang.
Hmm.
Sasakay pa ako ng motor. Yung asawa ko, yung sindaw ko doon lang sa ano, sa Pabuha kami pupunta.
Mm.
Sakay pa kami tricycle, wala nang iba. Yung 500, kulang pa yan.
Oo, oo.
Yun lang, wala nang iba.
Ah. Talaga, nakakakampo talaga.
Talaga.
So, 'di ba, meron na nagpaabot ng konting grocery, ng pang-financial nyo na kung ano yung gusto nyong bilhin dahil meron nakakita sa video nyo.
Oo. Opo. Oo.
Kaya wag lang po tayong magsawa na kahit papano maghintay-hintay lang, baka merong makakita na talagang wala kayong matitirhan.
Opo. Mas maganda. Opo.
O, di ba? Ganun po kasi sa kampo namin sa Team Kalinga po, dito po sa team ni Kuya, talaga meron na po kaming apat na pabahay. Meron lang po kaming isang pending doon po sa Catarman kay Tatay Blas.
Mm.
So, kailangan lang po ay
Gusto ko dito na, wag na sa Catarman kung mayroon lang.
oo. Kaya yun, hintay-hintay lang po tayo if ever na meron ulit makapanood, 'di ba?
Opo.
Yung may mga gininto ang puso na makakapanood.
Opo.
Yan. Walang imposible po, 'di ba?
Opo.
Yan, basta magtiwala lang po tayo sa Panginoong Diyos. No, ano ate? Yan. Kumusta naman po yung baby niyo?
Okay gud.
Okay lang. Ilang buwan na po siya?
Lima.
5 buwan. Si Kuan, si Marilyn.
Mga anak na siya sa ini na nga January.
Kailan po yung kapanganakan ni Marilyn, kuya? January, ngayon. Ilang months na siya? 9. Ay, paano yan, kuya? May maraming maraming dumadating na pagsubok ngayon.
Walang problema. Eh, padjak mo lang tayo. Walang problema, basta araw-araw.
Oo.
Diba?
Tama, tama.
Ando yung padjak ko, nasa garahe.
Oo. Hmm.
Siyempre ngayon, bagong taon, kailangan makamuna.
Ah.
Kahit konti, okay lang, walang problema.
Ah. Paano yan, te, kapag nandyan na yung kuan, kapanganakan na ni Marilyn? Ano yung...
So, sa Pambuhan.
Ah, pupunta pa kayo ng Pambuan, di ba napakalayo?
Kaya sasakay pa kami ng tricycle.
Oh.
Dito, hindi kami tinatanggap.
Bakit?
Kasi, Ano daw, ang asawa ko taga Pambuhan, dapat doon daw kami magpaano, ang anak niya doon daw kasi dito nakapangalan.
Oh, oh. Oh.
Kahit na dapat dito na lang sa Laoang, kahit walang, di ka na pangalan, kailangan dito na lang, di ba?
Hospital po ba yung pinupuntahan nyo?
O hospital sa Laoang.
Ay! <laughs> Napaka-imposible naman yun na hindi kayo tanggapin, di ba? Emergency. Paano kung emergency?
Dito.
Di ba?
Ay, basta may pira ka lang, kahit kunti, dalhin ko na doon sa Pambuhan, doon na kami, dito wala.
Doon na. Oo.
Kami tatanggap dito eh. Kahit papacheck up, wala.
Wala.
Doon daw kami, yung asawa ko doon daw sa taga-Pambuhan, kaya doon daw kami magpaano, pa-check up.
Mm.
Kaya dito, hindi kami mapa-check up, check up eh. Hindi kami dito inaano.
Oo, oo. Ayan.
Pag wala kang pera, wala.
Wala talaga. So, ayan, mga ka-partners, no? Nakausap na rin natin si Kuya Allan. Nung una po natin na pagpunta rito talaga ay busy si Kuya, no? Ayan. So, konting hangad lang po ni Kuya Allan is magkaroon lang po sila ng sariling bahay. Tama po ba, Kuya?
Opo.
Sariling bahay. Tapos, yung isa pa po doon mga kapartner, si Marilyn po ay kabuwanan na niya. Tama po ba, ate? Oh, kabuwanan niya. So, grabe, kung sa kwan, no kuya, talagang matinding pagsubok to ngayon para sa inyo, no? Meron na po ba siyang mga gamit sa panganganak? Wala pa.
Mayroon, nagbigay-bigay man dito kay sino.
Mga kunti, kunti lang.
Ito, oh. Kunti-kunti may nagbigay.
Konti-konti, binibigyan ka.
Oh, ito, mga ano, nagbibigay sa amin.
Ah.
Ito. Ito lang, para sa kanya.
Okay na po yan kasi hindi niyo na po yan bibilhin, di ba? Yan, thank you, thank you so much po doon sa mga nagbibigay kay Marilyn kasi kabuuan na po niya, mga anak na po siya. Thank you, thank you so much po sa inyo, no? Ayan, kahit papaano is nakapagpaabot po tayo ng ay pinapaabot po ng ating mga sponsor. Yan, kay Tita Marcelina yung 500, tama po ba? Yan, yung 500. Tapos, syempre yung grocery, no? Kay Tita Malu de Los Santos. Thank you, thank you so much po sa inyo. Yun, di ba kuya, meron po nakapanood ng mga video nyo. Kaya ayan, meron nag-sponsor na sige, puntahan nyo si Marilyn, tapos si Ate Aida, tama? Yan, bigyan nyo ng grocery, tapos ito, may magpapadala ako, ganito, ganyan, pambili nila ng bigas or pangulam. Ayan, so, ayan, ano masasabi mo dun sa nagbigay?
Salamat.
Salamat, no? Paano kuya, ay hindi pa po siya nakapag-aral, di ba?
Hindi pa.
Hindi pa siya nakapag-aral.
Hindi.
Hindi. Mm. Pero may, kung for example po, kaya po ba niya mag-aral sa ganyang sitwasyon niya?
Hindi ko lang masabi, kuya. Kasi, ewan ko, may siya ano eh, di ba?
Mm.
Isip, ano siya.
Mm-mm. May depress siya, may depress.
Ewan ko lang. Oo. Hindi ko lang maano kung pwede siya kung kaya o hindi.
Kaya. Mm.
Yun lang.
Yan lang ang ano ko.
So ayan, no, Te, Aida, kahit papaano nakamusta ko rin kayo. Hindi ko in-expect na babalik pala kami dito kasi yung plano lang talaga namin mag-scout kami ngayon dito sa Rawis. Pero syempre, yun na nga, meron nagpaabot ng tulong kaya inatid na namin dito. Kasi nandito na rin kami, di ba? Ayan, so masasabi ko lang kuya, maging matatag lang po tayo kasi walang pagsubok na hindi nalalagpasan, di ba? Ayan, so si kuya po ay napakasipag, todo kayod lang po siya, sabi niya, talaga magpapadyak lang siya sa abot ng makakaya, tapos magampanan na niya yung obligasyon niya kay ate tapos kay Marilyn. No, kuya? Ayan, thank you, thank you so much. So, hindi na po kami magtatagal kasi uulan na rin, no? Kahit papaano, sana po makabalik kami ulit dito na may magandang balita po para sa inyo. No, kuya?
Salamat.
Okay ba 'yun? Mabalik kami didi. Ha? Ayan. So, ayan, good luck na lang. At syempre, nandyan naman yung si mama tapos si papa, di ba? Ayan, nandyan siya sa'yo, aalalay siya sa'yo. No? Wag lang po natin isa tabi si Marilyn kasi kailangan pa po niya ng gabay po ninyo. Tama po ba, kuya?
Opo.
Ayan.
Salamat.
Okay. Hindi na po ako magtatagal.
Sige.
Ayan, mga ka-partners, at mag-outro na po tayo dun sa labas.
Po.
Ayan, po.
Salamat.
Salamat.
Thank you, thank you so much po.
Sige.
Ingat po kayo palagi dito.
Po.
A few moments later.
Mga partners, nakauwi na rin po kami. Ayan, tamang pahinga na po kami kasi medyo struggle po, no? Struggle po yung aming mission ngayon. Medyo merong mga pagbabago.
Bilis mo magbihis ah.
Ha?
Bilis mo magbihis.
Pagod na eh. <laughs> Ayan, thank you, thank you so much po doon sa mga nanonood. At syempre doon sa nanonood mula simula hanggang sa matapos po yung vlog natin ngayon. Thank you, thank you so much po. Syempre, pa-like, share naman po at pa-comment ng vlog natin ngayon. Syempre, huwag nyo rin pong kalimutan suportahan yung The Great Team Waraynon sa pamumuno po ni Kuya Joey. Ayan, tapos Boy Tabang, Ate Edna Condor, Yansky TV Boy. Yansky TV. Uy. <laughs> At syempre, Baby Mix Vlog, Kuya Raymond Galusa, at Tatay Remy, mga kapartners, no?
Where do we do do?
<laughs> Siyempre, huwag niyo pong kalimutan rin suportahan yung ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Kalingap Rab, no? Siyempre, shoutout po doon sa lahat ng nanonood ng premiere live at nagre-replay po ng mga videos natin. Thank you, thank you so much po sa inyo, no? Ayan, nandiyan po sila sa baba kung napapansin niyo dyan sa blue screen. Ayan, shoutout po sa inyo, hindi ko po kasi kabisado eh. Kaya shoutout na lang po sa inyo. Thank you, thank you so much po. At ingat po tayo palagi. God bless and kampay sa inara Diyos mga kapartners. Peace. Boy, bye-bye boy! <laughs> Bye-bye po, bye-bye!
This DJ so funky, man.